So this time guys is dili sa pang diet food ang akong i-share sa inyo ha. For today's video guys is mag-makeup ta, so paandaro na sad nako ang ako ang mga kamot. Ug kani nga time is ning apil akong anak og pageant sa ilang school. Ug kani ding makeup nga akong gibuhat niya karon guys is super simple ra ni. Kay mao may gi-request silang school nga kailangan simple ang ilang makeup sa ilang pictorial. Kay lagi mga bata man sad sila, so kailangan ra sad nga simple ug easy ra sad ilahang makeup. Ug kailangan sad once bata imong make-upan, kailangan na ang makeup nga imong buhaton is mabagay ra pod sa ilahang pagkabata or mabagay ra pod sa ilahang face ang makeup. Ang pinakasekreto man gud sa makeup is kailangan ang imong foundation is branded siya or nindot og quality ang foundation nga imong gamiton sa iyaha. So diha jud ka dapat mamawi sa foundation ug sa concealer pag mag-makeup ka. Kay once nindot imong foundation ug nindot pod imong concealer, so nindot jud kay na siya og resulta ang imuhang makeup or ang imuhang gibuhat nga makeup. Ug anyway guys, blessed diay kay ko sa tanan kay gitagaan ko og gamayng talent sa Ginoo nga kabalo ko mo makeup. Kay in case kung naay apilan nga event ang akong anak or naay siya apilan nga pageant is ako ra jud mounay og makeup sa iyaha. Kay sa ako man kung pagkabalo karon guys, ang makeup kay one five kung ang bayot mo makeup sa imuhang anak or mo makeup sa imuha. So one five ilang gipangayo, so medyo mahal-mahal na jud na siya karon nga panahon nga mopagawas ka og one five. Pero og dili po ka kabalo mo makeup, no choice ka, so kailangan jud ka mobayad og one five. Mao nang blessed ra jud kay ko sa akong mga kamot kay maayo kay mo magic pag once pag-abot na sa makeup. Og sa eyeshadow diay nga akong gigamit ani niya guys is mga neutral color lang. Og kailangan nga mabagay ra pod sa iyang uniform ang color sa iyang eyeshadow. Ug kaning makeup nga akong gipanggamit karon guys is mga local brand ni siya. Pero take note guys, dili tanang local brand is dili siya nindot. Kay ang mga local brand karon guys is nag-level up na sila. So mao nang I support local brand product. Ug aside sa local brand siya, barato ra sad kaayo siya nga product. Ug makabuhat na kag makeup nga super nice ug super pretty. Kay sa panahon karon guys is daghan na kay kang mapalit nga mga beauty product nga barato ra pero good quality sila. Sa one thousand pesos nimo, so daghan na jud kang mga makeup nga imong mapalit. Ug kani nga time guys is pahapit na jud ko nahuman sa iyang makeup ani. So nag-pick up na lang ko ani og mga highlighter. Kay ang highlighter man gud mao na isa makadala og blooming sa imong makeup. Mao nang mag-makeup man galing mo, ayaw niyo kalimti og butang ang highlighter. Kay sa highlighter pa lang gali nagilak-gilak na atong kagwapa, please lang. Kay nahuman mo kog highlighter niya, so nag-proceed na ko sa lipstick. Ang sa lipstick is B B pink ang ako ang gigamit sa iyaha or hot pink nga color. Kay para mobagay sa iyang pagkabata ang iyang lipstick. Ug kani nga time, hair and makeup ang akong gibuhat sa akong anak. Ug nakita na jud nako kung unsa kagwapa ang akong anak. Ug inana ra diay ang pagkahuman sa iyang makeup look guys. Pretty and fresh and blooming ra kayo iyang makeup para sa iyaha. Dayon sa iyang hair, so inana ra nako pagkakulot ang iyang hair kay naglisod jud ko sa iyang hair kay lagi rebanding ang iyang buhok. Ug mao ra din ako i-share sa inyo guys for today's video. Bye oy.